Capricorn, tignan po natin kung ano yung mensahe sa'yo ngayong September 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. At ito po yung gawin ninyo sa first day or September 1, 6 a.m. to 8 a.m. po. Mag-blow kayo ng cinnamon powder sa pintuan po ninyo, sa front door ninyo. Labas po kayo, buksan nyo yung pinto at ayan, papasok sa bahay ninyo, i-blow nyo po itong cinnamon powder. Makabili po kayo sa supermarket or sa wet market. Sa palengke, meron po niyan. Yan, mura lang po yan. Bili na po kayo. Tapos, paano, ano nga ba nagagawa nito? Magbibigay po ito sa inyo ng prosperity, good luck, and magaan na pasok ng pera. Hindi lang sa'yo, pati po sa family members mo. Sa bahay ninyo, ayan, mas magiging magaan din yung energy. So, nasa sa inyo naman po yan kung yan po ay gagawin ninyo. Pero, tip ko lang po yan sa inyo. So, tignan na natin, Capricorn. Ano po ba yung current energy mo? Spirit guide, ano po ba yung current energy ni Capricorn ngayon? Tignan natin. Capricorn. So, hindi po lahat ng energy ay mapipick up natin. Ito yung strongest energy ngayon. Balasahin lang natin na maayos. We have Ace of Summer. Nag-uumapaw yung feelings ninyo dito. Some of you are emotional. Some of you, you know na you could give love. Ayan. Endless love. Endless love. <laughs> No? Yan. Baka meron dito favorite nyo yung song is Endless Love. Okay. Expectations. So, some of you are ready to move forward. Yan yung ina-expect ng iba sa inyo or expectations ninyo ngayon. Or gusto nyo mangyari, may iba namang mangyari sa life ninyo ngayong month na to, or expect nyo talaga na maka-move forward kayo. Pero kasi ang pag-move on, hindi naman talaga yan madali, Capricorn, hindi ba? Energy for this month, Tree of Spring. Madami sa inyo talaga nilulook forward ninyo kung ano pa ba yung pwedeng mangyari sa inyo in the future. So, pwedeng iba sa inyo, may mga problems kayo, Capricorn, na hindi nyo hinaharap ngayon. Na pag tinakasan ninyo, pwedeng mas maproblema pa kayo sa future. Kaya po, kung meron kayong problems ngayon, i-face nyo talaga yan. Gawan nyo ng solusyon. Kung hindi man maayos, at least nakita mo na, okay, hindi pa ito yung perfect time para ayusin yung isang bagay na yon or yung problem na yon. Kasi ito, oh, parang naka-look forward talaga kayo sa mangyayari sa inyo in the future. Ingatan nyo muna po yung present ninyo at dito muna kayo mag-focus kasi dito po kayo may control ngayon, Capricorn. Wala po sa future at hindi rin sa past. Tignan natin ano ba yung mga pwede mong ma-accomplish this month. We have the Burning Oak. Kung may magre-resign po dito, bakit siya accomplishment? Kasi po pwedeng toxic na dyan sa trabaho ninyo. Hindi nyo na talaga kaya, hindi nyo na matiis.
We have the Chariot. May pag-alis dito talaga, oh. Yan. Pwede rin na kung meron po nag-apply dito sa ibang bansa, ayan po. Pwede po na makakapunta na kayo doon. Pero meron din ako nakikitang pabalik dito. Meron po dito magpo-for good naman or magve-vacation ngayong month. Tignan naman natin ano ba yung pwedeng mangyari na negatibo sa buhay mo ngayong month na to. Check lang po natin to para balance at para maiwasan ninyo. The Magistrate. We have Queen of Spring. Ingat kayo sa isang babae dito. Pwedeng malagay kayo sa alanganin, Capricorn, dahil sa kanya. Pwedeng fire signs to. Aries, Leo, Sagittarius, yung tao na ito. Ayan. So, pag-isipan mo mabuti kung magtitiwala ka sa kanya. Okay? Kung meron po kayo nararamdaman na any hint of doubt, so putulin nyo na kung ano man yung transaction ninyo with this person. Queen of Summer. Ayan, matuto talaga kayong makiramdam dito. Ang daming taong involved sa life mo. Okay, so yung iba po sa inyo, pwedeng kasosyo mo to sa negosyo kung meron po kayong negosyo. Pwede rin naman na kasosyo mo to sa bahay. Ayan po. Pero more on business kasi yung nakikita ko dito. Pwede rin na ito po ay family member mo. Capricorn, pwedeng kapatid mo to, pwedeng tita mo to, tito mo to. Pero more on kasi ang pinapakita dito is babaeng energy. Ayan. Oo. Pwedeng about to sa mana, ganyan. Baka may manloko sa'yo. Or pwedeng bilhin yung mana mo ng mas mababang presyo. Yon. Check natin, positive, the Emperor. Pwede po na may ikakasal na dito. Tignan natin. Or pwede po na kung kayo Capricorn ay merong nagugustuhan, baka meron na kayong ligawan this month. Maglakas loob na yung iba sa inyo na manligaw. Tignan po natin blessings, positive things na pwede pong mangyari sa'yo. Capricorn, tignan natin. Spirit guide, tignan po natin ano po ang pwedeng mangyari kay Capricorn. Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Yan, pwede nyo pong tignan yung inyong Moon, Rising, and Venus sign para buo yung mensahe ninyo. Car. Oh, may bibili ba ng kotse dito? Or pwedeng may pag-travel talaga kayong gagawin. Pwede rin yung iba sa inyo, yung, ano yun, yung lisensya ninyo. Ayan. Pwedeng makuha nyo na po ngayong month. We have food and eating. Food eating. Ayan po. Napakaganda. Kasi Capricorn, pwedeng before, hindi ninyo nakakain yung mga cravings ninyo, pero ngayon, nabibigay nyo na po yan sa sarili ninyo. So, ano ba yun? Craving satisfied kayo ngayong month na ito. We have cellphone. So, parang marami kayong gastos dito. <laughs> Ayan yung nakikita ko, Capricorn, ngayong month. Pwedeng may nagre-request sa'yo ng cellphone dito or pwedeng sa'yo may magre-regalo ng phone ngayong month. We have fire. Okay, yung iba sa inyo, gustong-gusto nyo po ito kaya talagang pagtsatsagaan ninyo, pagtatrabahuhan po ninyo. We have ocean.
And we have sex, kiss, hug. Ayan, mukhang may nakakamiss sa'yo dito, Capricorn. Ayan, di ba sabi, face and embrace all parts of yourself. So, ito yun, yung para bang kailangan mag-focus ka muna dito sa present time mo. Alam mo, pag nag-focus ka sa present mo, sa present time mo, Capricorn, mas madaming blessings yung darating sa'yo. Kaya mag-focus ka muna po dito. Kasi ayan, no, pwedeng kotse, pagkain, at saka cellphone. Yan po yung mga ma-accomplish. Isa din sa mga ma-accomplish or ma-reach ninyo na goals ngayong month. Tignan po natin pagdating sa health, we have the Hanging Fairy. Okay, sa paa yung problema ng iba sa inyo. Ayan, more on sa daliri, yung iba din. Yung toes ba ninyo? Yan. Pwedeng matatama siya sa mga <laughs> sulok-sulok ba ng mga furniture, ganyan, pintuan. So, yung mapapaaray kayo. Kung sabi nga, di ba, kung ano-ano yung mga malalaman ninyo na salita. Tas tenga din, ayan. Tas yung iba po kulang sa tulog. Pwedeng ano yun, anemic. Tama ba yun? Oo. Family, relatives, and home. We have two of spring. Mukhang may inaayos dito. Pwedeng iba po sa inyo, nag-aayos ng lupa. Capricorn. Ayan. Pwede rin na pinaplano kung lilipat ba or hindi. Saan ba mas magandang environment? Sa mother side, sa father side? Yung iba po sa inyo. Friends, we have five of winter. Naku, ingat kayo sa kaibigan nyo. Pwedeng kaibigan nyo pala yan, oh. Yan, oh. Pwedeng niloloko kayo. Capricorn, ayan. Tinatraidor kayo dito ng kaibigan. Malalaman mo yan kung sino yan. Ayan po. Pwedeng dalawa kayo, meron dito nakikita ko kasi parang pinag-aaway kayo ng mga kaibigan nyo. I mean, di ba, kung lima kayo. Dalawa sa inyo pinag-aaway, yung tatlo nagkakampihan. Ayan, sinisiraan kayo sa isa't isa. Nung tatlo na to. Parang yun yung nakikita kong energy. Kaya mag-ingat kayo sa mga kaibigan ninyo kasi hindi po lahat talaga ay totoo sa inyo. Tignan natin, pagdating naman po sa, ayan, sa work. We have Seven of Summer. Diba sabi ko parang may magre-resign dito. Yung iba po sa inyo, ang daming opportunity para sa inyo sa trabaho. Kayo na lang talaga yung mamimili. King of Winter. Ayan, mukhang ano, mga magagaling yung mga makakatrabaho mo. Capricorn. Ano lang sila, tahimik pero observer. <laughs> Yan yung nakikita ko sa mga katrabaho mo. Kaya yung iba sa inyo, parang natututo na din kayong mag-observe at tumahimik na lang, Capricorn. Yan, ewan ko ba, ganyan yung mga katrabaho mo. And some of you, pwedeng matatanda na yung mga katrabaho ninyo. Pwedeng ikaw yung pinakabata sa kanila, Capricorn. Or baliktad, pwede naman ikaw yung pinakamatanda sa kanila.
Tignan po natin pagdating sa business, we have Knight of Autumn. Mabagal lang po yung galaw ng business ninyo. Ayan, medyo matagal yung paghihintay, pero sulit na sulit po. Kapag kumikita na talaga kayo or pag dumating na yung kunwari anihan, parang ganyan. So, sulit naman talaga. Bawi nyo kaagad yung mga months na parang wala kayong benta. Or sabihin natin yung mga araw, Capricorn, kasi for 1 month lang naman to. Yung mga araw na wala kang benta, bawing-bawi mo yun. Sa isang araw lang nakikita ka. Ganyan po kalakas yung business ninyo. Yan. Para bang naiipon siya. Yun yung nakikita ko dito. So, pag mga mahina po yung business ninyo, di ba? May mga araw na mahina, mag-offer po kayo ng something para puntahan kayo ng mga kliyente po ninyo. Tignan natin pagdating naman sa finances. We have Three of Summer. Ayan, mukhang meron dito pinag-uusapan na negosyo. Masaya naman yung iba sa inyo pagdating sa money. So, pwede po na may gastos talaga kayo dito. Hindi ko alam kung may magba-birthday ba sa family ninyo or pwedeng may magdiriwang ng anniversary dito. Happy anniversary, Capricorn. Or pwede rin naman kasi na may outing kayo ngayong, ano na to, ngayong month. So may gastusin talaga yung iba sa inyo. Tignan po natin pagdating sa love life para po sa mga single na Capricorn. Spirit guide para po sa mga single na Capricorn, we have Eight of Winter. Ayan, hindi pa rin kayo makaalis sa mga responsibilities ninyo sa family ninyo. Yung iba po sa inyo, hirap na hirap na kayo. Sabi nga ni Universe, labas kayo sa comfort zone ninyo. Meron din po dito, pwedeng hindi pa kayo nakaka-move on from your ex. Sa labas sa comfort zone, mag-ano po kayo, makipag-socialize kayo, Capricorn. Yan. Tignan natin. Para po sa mga byudo at byuda, Four of Summer. Oo, yung iba din sa inyo, di pa rin kayo nakaka-move forward, nalulungkot pa rin yung iba sa inyo. Dumarating pa rin yung times na nafe-feel ninyo na mag-isa kayo kahit na sabihin natin nandyan yung mga anak ninyo. Pero kasi po pwedeng nawalan talaga kayo ng katuwang sa buhay. In a relationship, we have naman Eight of Summer. Meron ditong aalis. Pwedeng may mangingibang bansa. Pwede kasi nakikita ko, supportive ka naman, Capricorn. Or siguro yung person mo, supportive naman siya sa'yo. So, pwedeng yun, may aalis dito, mangingibang bansa, mangingibang lugar. So, yun, medyo, ayun, magiging LDR nga yung iba sa inyo. Kakayanin ba? Tingnan natin. Medyo nakaka-stress talaga siya. Pwede medyo lalabas yung mga problem sa relationship ninyo. Kaya, tatagan ang loob. And tignan mo kung, kasi kung ganyan, di ba, kung matagal kayo mawawala, eh, ngayong month pa lang, nagsisimula pa lang yung pagiging LDR ninyo, ganyan na yung nangyayari. Tignan nyo kung matatagalan nyo ba at kaya nyo bang tagalan, Capricorn. Tignan natin para po sa mga live-in partner, we have naman Six of Summer. Okay, so ayan. Magaan naman po yung energy pagdating sa relationship ninyo. Nag-uusap talaga kayo ng person mo. Pwedeng nag-e-effort siya or ikaw to, Capricorn, baka mag-e-effort ka sa person mo, sa ka-live-in mo. Ayan. Tingnan natin, Spirit Guide.
Tingnan natin. Parang alam mo yung walang pagbabago. Day 1 hanggang ngayon, yun pa rin yung person mo. Siya pa rin yung nakilala mo nung first time na nagkita kayo. Ace of Spring. Mas nag-mature lang, ganyan. Mas naging responsable. Ace of Spring, pagdating naman po sa mga mag-asawa, may pag-travel din ako nakikita dito, pero mukhang hindi nyo pagkakasunduan yung pag-travel na yan. So parang maraming Capricorn dito na magta-travel, or pwedeng asawa or karelasyon ni Capricorn magta-travel. Ayan. So may hindi pagkakaunawaan dito. Or baka meron kayong gustong ipagawa, ipa-renovate sa bahay or sa iba sa inyo, sa face, sa body, pwedeng hindi papayag yung asawa nyo. Tutol siya ba? Ayan. Tignan natin pagdating naman po sa angel message, spirit guide, angel message po natin for Capricorn. Angel message po natin for Capricorn, spirit guide. We have patience. Mula po ito kay Archangel Jophiel. Your dreams are blooming more rapidly than you realize. Still, they need nurturing and patience. So, wag daw pong magmadali, sabi ni Universe. Okay. Patience, please, ngayong month na ito, Capricorn. At ito naman po yung iyong wishing candle. Black for, para kung merong mga nag-send sa inyo ng negative energy, may nag-send sa inyo ng palipad hangin, ng sumpa, babalik na po natin yan sa kanila. Kung may nag-evil eye sa inyo, red for love and green for prosperity. Mag-wish na po kayo, 3 wishes, 3 times nyo pong ulitin. Maraming maraming salamat po. And isil na natin yung wishes mo, Capricorn. Ingat kayo always and more blessings to come.